Diri sa Ebanghelyo karong adlaw ba? Kusog kaayo nga mihukom ang mga pariseyo nganu no daw nga si Kristo nakigsalo kuyog sa mga makasasala. Wala may problema ng mubadlong ta. Ang nakasayop lang nila kay nahimo na silang kundeming kay dili na muangkon ang mga pariseyo nga sila makasasala pod. nang hangtod karon na misinterpret ning Do not judge so that you won't be judged. Maunang daghan nato dili na lang mubadlong kay mahadlok tanga, masumbalik sa atua ang atong gibadlong. So ato ning klaruhon. Walay problema mga igsuon kung mubadlong ta sa tao nga na sayo. Bisan pag makasasala ta, bisan pag ibalik nila ang atong imperfections, ato ng trabaho ang mubadlong. Ikaduha, walay problema ng mubadlong ta basta ang kamatuuran na atong gigamit sa pagbadlong anang tawhan na gikan gyud sa Dios. So na sa iyang kaayuhan. Ikatulo, walay problema ng mubadlong ta basta ang atong pagbadlong is ka ng fraternal correction, kalma, inigsoon, Ikaupat, walay problema ng mubadlong ta basta ipabati na to sa atong gibadlong na we are one with him or her sa iyang pagkamakasasala na walay perpekto na to. Maunang na ako'y suggestion. Instead nga, muingon ta ikaw, ikaw, you, sa atong pagbadlong sa usa ka tao or daghan baka sila sugod karon make this a habit gamitan ni eh, we kita sample Bay dilik gyud dapat magpabadlong bay kay di siya maayo ikaduha kita manggod dali ratang matintal no ikatulo maningkamot unta ta nga magbago lami paminaw no kun ako y maminaw ato madasig kong magbago kay nabati nako na tablatang tanan makasasala ang tanan walay nagpa-perpekto-perpekto na to. Kaysa na nga, ikaw ayo nagpabadlo, ikaw makasasala kang dako. Sakit paminawon, murag hugaw na gyud ko kaayo. Make this a habit. Sugod ka ron. Whether usa ka tao o daghan imong istoryahan o badlungon, we good. Kita, kita, kita. Try gani. Okay? God bless!